Hello Philippines and hello world. Ito na ang ating ang aming istasyon kung saan naghuhugas ang bawat isa. Anong masabi niyo sa trabaho niyo ngayong gabing ito? Ano ba pang ano pangalan mo?
Ayos lang ma'am, ayos lang.
Anong pangalan mo?
Dexter!
Dexter, pakilala ko sa camera.
I am Dexter Price.
Ikaw naman, kuya. Ano bang station mo dito? Napakagandang bata. Magpakilala ka sa camera. Lalagyan natin. Ayaw niya, mahiya.
Maria.
Mahiyain ang bata niyan po si G. Ikaw naman. Ano pangalan mo? Jeff. Ano station mo, kuya?
Andre po.
Panther Station. O, kumustahin mo naman yung mga tagahanga mo dito sa Jollibee Merville.
Dito ba, ma'am? Ma'am Ren.
Ha?
Kaya nga po.
Diyan po siya nagkakamali. Ayan, ang dumi. Ang dumi ngayon dahil sarado na po ang store. Habang naglilinis ang bawat isa ay tatanungin natin kung anong mga ano sa trabaho nila.
Ano?
Ikaw, anong pangalan mo, kuya?
Ako po si Joel! Dito po ako ngayon sa country!
Bakit ka pala natatawa?
Wala lang!
Ayan, ikaw naman, ikaw naman, Alex. Ikaw naman, Alex. Anong masasabi mo ngayong gabing to sa duty mo?
Pangit ko na, laps na ako.
That's na. Ah, ito, ito pala yung nakasira dun sa water pump. Anong masasabi mo dun sa pagkasira ng water pump natin?
Ayos lang. Kahit nagalit sa akin, ayos lang. Go for gold, Merville. Go for yes!
Yun, ang magandang bata.
Laging gumagalaw ang hulog.
So ngayon, anong masasabi?
Gulo ang buhok.
Say hi! Say hi! Ayan, busy. Ikaw, kuya, anong masasabi mo sa duty mo ngayon? Short ba?
Okay naman, mahaba-haba.
Hello?
Mahaba-haba? Gan mahaba.
Sino to?
Masyadong hard.
Sino to? Asan kayo? Jason? Ah, si Red to. Si Red? Wala, nagbibideo lang naman kami ngayon. Anong masasabi mo? Ikaw naman, Jerome. Tingin ka sa camera, pakilala ka dahil hindi ka parami kilala.
Ako po si Jerome, founder po ng Jollibee Merville.
Oo. Ang gwapo-gwapo ng bata hinayal ko, di ba? O ngayon? Hindi. Ano pangalan mo, kuya?
Ako, mas gwapo ako dyan.
Ah, ano ba pangalan mo?
Solid.
Solid. Kumusta naman ang, ang trabaho mo sa Jollibee Merville?
Kaya maglupit.
Masaya ka ba? At okay.
Okay naman, yakan-yakan naman. Sarap.
Ayan ang pinakagwapong rider.
Green boy,
So, sabi ko na niya. Siya po ang tinatawag natin Mister Dream Boy ng Jollibee Merville. Kakausapin natin siya.
Huwag naman na. Ano ko.
Sige na, pakilala ka na sa kanila.
Naman. Search ko na lang yun.
Bilang isang rider, anong magiging motto mo ngayong gabi ito?
Um, <laughs> ano ba? Ano bang motto ng rider?
Malalagay sa YouTube yan, kaya ayusin mo, kuya.
Ano ba magandang motto ng riders? Um, Walang tip. Bawal ang late.
Ayan. Napakagandang motto ang ginawa ng aming guwap-guwapo-guwapong rider. Walang late daw. Yung A C naman, kumusta yung A C shirt ha?
Ay, nako! Tagay!
Oh, haggard daw.
Maganda pa rin, kahit
Yung manager natin, manager natin si Sir Albert.
Bisibisihan. Ay,
Busy-busy siya sa bagong B I C niya dahil nagbago na naman. Gabi-gabi na lang nagbabago at isipin niyo ba? Padami ng padami ang inventory namin. Ito naman ang aming project na Food Safety Learnings for the Day. Alam nyo ba na walang sumusuporta nito sa akin? Ayan, napakagaling ng paglinis. Standard yan maglinis ng mga tao dito sa Jollibee Merville. Oh, itong magandang bata to ayaw magpakilala sa camera eh. Mahiyain kasi. Hanggang dyan lang po at babalik po ang Jollibee Merville team.